Ito na yung pinakamalaking ukay dito sa Lipa. Tapat ng S M Lipa. Let's go. Sheesh, ang laki nito mga bossing. Grabe, tignan nyo naman. Wow. Napakadaming sapatos. Dagat ng sapatos mga bossing. Hanggang doon pa sa dulo. Huhu. Sa taas oh, meron pa. Sana may makita tayo dito. Let's go. Yung meron pa sa likod. Grabe naman yan. Yun, may isa ditong Hoka. Woo! Okay na din. Last pag na nga lang siya. one two eighty. May less pa yan mga bossing. For sure. Uy! Woo! May Salomon. Salomon. Hmm, meron ding Hoka dito na pang trail. Ayos ah. Dami pa. Boss, naka ilang percent kayo? Ilang percent? Oh, seventy percent.
Wow.
So kung ito ay one five eighty, seventy percent, grabe. Malaki-laki yung ileles nyo dito mga bossing. Punta na kayo dito. Daming shoes. Ewan ko na lang kung wala kayong mabili. Oh, may Salomon pa, oh, isa. Hmm. Diba? seven eighty tapos seventy percent off pa. Wow! Nice. Mga pang basketball shoes pa. Kyrie. Pwede na to pang ano, pang harabas. Okay na okay pa yan. Kung mura lang din naman yung mabibili mga bossing. Guys, may nakita pa tayo dito. Jordan one. Retro to. Not sure lang kung authentic siya. Pero grabe naman. Magkano to? one two eighty less seventy percent off. Wow! Jordan. Grabe, magkano na? three hundred na lang siguro yan. Grabe, sobrang laki nito mga bossing. Tignan nyo naman. Ito pa yung likod. Ang daming sapatos. New arrival daw yung mga garments nila. Grabe, ang laki. Ang daming shoes. Talagang maglulungad ka dito. May Presto pa dito. Nike Presto. May nakita tayo ditong Salomon. Medyo used, used na nga lang siya. Ayun na din, pang bardagulan. Hinanap kasi natin yung excellent condition pa kung tayo makakakita for our resell.